Hagdan pala to. Iniba nila. Dati parang ano eh, off-ramp. Nag-iba. Ayan. Bubong. Meron na ring dalawang mga poste dun bago umakyat ng hagdan. Mga ano to, classic din. Kaya, ang ano na oh, ang haba na.
Para maglalagay ng fountain dun sa may hagdan.
Ayan.
Ayun, hanggang doon na yung mga balustre sa on-ramp.
Welcome back po ulit sa aming channel. June two na ngayon. At bumalik ulit tayo dito sa Pasig River Esplanade. Ayan. Yung bubong nandito na. Ayan. Sisimula na dito. Mga balustre. Ayan, ang haba na. Banda dito na. Merong hagdan. Ayun. Parang maglalagay ng fountain dito sa pagitan ng mga hagdan. Ayan. Ang ganda. Yung mga balustre hanggang ano na. Ayun, nasa on-ramp na ng Binondo Intramuros Bridge. Ayan.
Dami ng mga gumagawa ngayon. Baka sakali itong bahagi na to matapos bago mag June twelve.
Ang napakagandang Jones Bridge. Ayan. Ayun, merong ano dito. Merong excavator. Nandito naman mag magde-dredge. Ayan. Sa side ng Muelle de la Industria. Ayan, dumadami na yung mga water hyacinths. Ang lalaki na.
Kulay green ang ano ngayon, kulay ng tubig ng Ilog Pasig. Dahil umulan kahapon. Yun, dami mga water hyacinths yun.
Hindi na zero water hyacinths ngayon.
Ayan na, meron na mga water hyacinths. Ang lalaki na. Doon galing. Papunta naman ng ano, ng Manila Bay ang daloy ng tubig. Meron din mga basura. Ang dami ko talaga nakitang mga gumagalang mga street dwellers, mga homeless. Hindi pa talaga pwedeng pasyalan to. Banda dito sa Muelle de la Industria. Ayan. Wow, walang mga walang mga nakapark ngayon dito sa ano, sa Mabuhay Lane. Ayan. Mukhang nag-ano dito ah. Nag nag-clearing dito. Wipe out yung mga nakapark. Ang dumi pa dito mga kabayan. Sana maayos din dito. Tingnan natin to. Nakita ko to. Yan. Ilalagay ng ano dito, L E D lights sa pader. Yan. Paiilawan pala to ng gilid. Ito namang side ng Muelle de la Industria ang pinagaganda. Puntahan natin doon sa Jones Bridge. Papunta sa kanan, nandun ang Manila Bay. Minsan naman, papunta naman dito. Papuntang Laguna de Bay. Ang dami pa mga spaghetti wires dito sa Muelle de la Industria. Ayan. Papunta ng Jones Bridge. Nakakaano siya, nakakasira talaga ng view. Sana matanggal din. Pati yung mga sobrang dami mga poste ng kuryente, nakakaano rin yun, nakakasira sa sa view ng mga namamasyal at uh, nakakaharang sa mga nagdadaan. Dito naman tayo dumaan sa pinakatulay.
Jones Bridge, merong vertical garden. Ayan. Hindi naman siya nalalanta. Ah. Kumpleto naman yung mga bakod. Yung isa lang talagang span ang nawala. Pinaka nasa gitna ha. Yan. Yung nawala. Mga ano rin pala oh. Yung mga basag na salamin ng mga poste ng ilaw ng Jones Bridge. Ayan. Dala tayo. Ayan. Ayan, nabubuo na dito. Ayun. Mukhang wala na siyang ano, pangalawang flooring platform. Ayan. Maganda na lalo. Nandun pa yung pang baon ng poste. Meron pang ano doon, barge, crane. At ito pa. Ayan. Doon naman nagda-dredge. Pasok ulit tayo. Ayan, kitang-kita na dito yung ginagawang shops. Ayan. Ito na. Ayan, meron na rin mga ano doon sa likod. Mga bato. Ayan na. Ayan. Meron siyang hagdan at merong on-ramp. At ayan. Ayan na. Ah, ito na. Ilalim ng on-ramp o elevated walkway.
Ayan na. Umpisa na rin sa ano. Nag-uumpisa na rin sa may likuran maglagay ng mga balustre. Ayan. Ito yung mga ilalagay ng mga bato. Nag-umpisa na maglagay.
Pwedeng mamasyal sa baba, pwedeng mamasyal sa taas.
Ayan.
Yung mga naglilinis. Ang hirap gumawa kapag magulo yung paligid. Marami nagagawang kalat habang gumagawa.
Sobrang init. Ito. Ayan. Ay, binaba yung ano, beams. Ito. Napakalaking gawa nito. Ayun. Ayan. May ano dito, may mga hollow blocks, mayroong pader. Ayan, merong dumadaang barge. Ayan. Ayan. Napakalaking ano nito, highway nito. Hindi siya nagagamit. Hmm, ganda dito na. May mga scaffoldings na. Ito yung lumang mga poste. Ito na. May mga ano nga lang, basura, water hyacinths. Hmm. Ayan na.
Lumagpas na yung mga poste sa hagdan.
Yan na ngayon ang phase two. Uh, tumarangkada na uli ang gawa. Kawawa yung mga workers natin sa sobrang init. Nung nagkabagyo lang lumamig.
Lakad lang tayo dito. Ayan, Binondo Intramuros Bridge. Binondo Skyline. Meron din sana mga ano dito, no, mga puno, kawayan, para mahangin, malamig. Hindi ko rin mapapasyalan to ng tanghali. Bandang hapon pa. five o'clock. Hmm, pwede na. Pero sa tanghali, nako, sobrang init. Ayan. Bagong ano to, buhos. Nag-concrete pouring dito. Ayan na. Bubuo na. Ayan, meron na ring dalawang mga poste dun. Bago umakyat ng hagdan. Mga ano to, classic din. Ayan. Mukhang magandang hagdan to. Second floor. Ito yung connecting bridge. Lalagay na rin dito ng mga balustre. Wala na yung nag-iisang ano doon, steel fence. Ang lapad pa sa harapan. Ang ganda. Ito na yung ilalim. May na mga nagsiswimming. Thank you for watching ulit mga kabayan. Subscribe, like at comment na. Um, yan ang update natin.
Zero kalat pa rin.
Anda dun ang maraming mga water hyacinths na. Ayun, meron pa rin pala dun. Ayan, ang mga spaghetti wires sa Intramuros. Iba naka laylay na.